Matagumpay na buhay. Nagturo si Jesus sa pista ng mga tolda. Pagkaalis ng kanyang mga kapatid, si Jesus ay palihim na pumunta rin sa pista. Nahanap siya roon ng mga Hudyo. Nasaan kaya siya? Tanong nila. Pabulong na pinag-uusapan siya ng marami. Siya ay mabuting tao, sabi ng ilan. Hindi inililigaw niya ang mga tao, sabi naman ng iba. Ngunit walang nangahas magsalita ng hayagan tungkol sa kanya dahil sa takot sa mga pinuno ng mga Hudyo. Nang kalagitnaan na ng pista, pumasok si Jesus sa templo at nagturo. Nagtaka ang mga Hudyo at naitanong nila,
Saan kaya nakakuha ng karunungan ng taong ito? Gayong hindi naman siya nakapag-aral.
Kaya sinabi ni Jesus, hindi sa akin ang tinuturo ko, kundi sa nagsugo sa akin. Kung talagang nais ninumang sumunod sa kalooban ng Diyos, malalaman niya kung ang tinuturo ko'y mula nga sa Diyos o kung sinasabi ko ay galing lamang sa akin. Ang nagtuturo ng galing sa sarili niya ay naghahangad ng sariling karangalan. Ngunit ang taong naghahangad na maparangalan ang nagsugo sa kanya ay tapat at hindi nagsisinungaling. Hindi ba't ibinigay sa inyo ni Moses ang kautusan? Bakit wala na isa man sa inyo ang tumutupad nito? Bakit nais ninyo akong patayin? Sumagot ang mga tao,
Sinasapian ka ng demonyo. Sino ba ang gustong pumatay sa iyo?
Sumagot si Jesus, isang bagay pa lamang ang ginawa ko'y nagtataka na kayong lahat. Ibinigay sa inyo ni Moses ang utos tungkol sa pagtutuli, bagaman hindi ito nagmula sa kanya kundi sa inyong mga ninuno. At ginagawa ninyo ito kahit araw ng pamamahinga. Kung tinutuli ang isang sanggol na lalaki kahit araw ng pamamahinga para masunod ang utos ni Moses, bakit kayo nagagalit sa akin? Dahil nagpagaling ako ng isang tao sa araw ng pamamahinga? Huwag kayong humatol batay sa anyo, kundi humatol kayo batay sa matuwid na pamantayan. God is with us.